Bumalik kami. Kasama ko na si Mami. Dahil malapit na yung aming anniversary. Kaya <laughs> magde-date lang muna kami dito sa ano, sa White House.
Ganun. Kapitolyo ang date.
<laughs> White House yan, oh. Sa Kapitolyo nga pala ng Laguna, mga kabiyahe. Nandito nga tayo. Siyempre, kasama ko si Mami. At yun nga, dahil na i-vlog na natin ito nung nakaraan, nung nakaraang linggo. So kaya lang, ako lang mag-isa. Pero ngayon, dahil kasama ko na si Mami,
Sana all.
eh, mas masaya, di ba? Right. Ito mo, maliwanag pa rin dito. Kaya lang, hindi na ganun karami yung namamasyal, no?
Hmm?
Hindi tulad nung nagpunta nga ako nung ano, kakaunti na yung ano, yung namamasyal ngayon. O baka dahil nga maaga pa. Kaya siguro mo ano pa, ah, kakaunti pa lang, no? Ikot lang muna kami. Winter Village. Yan. So hindi ko kasi naipasyal si Mami nung nakaraan nung nagpunta ako. At ngayon ay, oo,
Ay, may mga pagkain din dito. <clears throat>
i-advance namin yung aming celebration ng anniversary. <laughs>
Bo, ano yun?
Ayan. I love Laguna. O, di ba? Ah, yung banda, wala na rin yung banda. Wala na rin nagbabanda pala, no? Right. Mami, oh, nag-i-enjoy, oh. <laughs> Nag-i-enjoy si Mami. Pasok kami sa loob. Oh, parang ano, ano.
Mm, talagang sinadyang ano.
Uh, ha?
Talagang sinadyang ano.
Uh, yung mga pebbles, parang ano, ginawa nga ni mga pebbles. Ito, dito tayo, ito tayo doon. Ayan, oh.
Tabok ah.
Eh, syempre, gawa ng bat bato yan eh. Di, may mga buha-buhangin.
Oh, dirty ah, dirty.
Mm.
Yeah.
Oo. Paskong Pasko na.
Pasko na. Dito. Pasko na rito. Right. May mga bata oh, nandun sa regalo. Oo, diba? Talagang nag-i-enjoy mga bata. Kasi syempre, ano, araw nila ngayon eh. Mga bata, oh, rito. <laughs> Bakit ng mga bata? Oh. Oo. Tapos yung kainan, nandun pala sa kabila yung kainan, no. Ikot lang kami sa kainan.
Kainan, kainan, kainan.
Oo.
Ah, ano yun?
Oh.
Ah, ano?
Yun, po pwede, no? Bibili kami doon, tapos doon na lang kami kakain. Doon kami magde-date ni Mami. Ay, madilim. Dito tayo. Mas madilim. Dito, dito, dito. Tayo. Ito, ito, dito tayo.
Sa atin, anong ginagawa?
Ah, tinanggal yung ibang mga ano, mga tindahan.
Ah, bakit?
Nung ano, ang daming tindahan dito eh.
Hmm?
Oo.
Baka hindi nakakabayad ng upa.
<laughs>
Alam mo ba, be?
Oo.
Sa meeting namin kanina, Edson ang kukunin naming ano, catering.
Catering. Eh.
Oo. Kilalang kilala siya sa ano. Edson yung kukunin namin.
Sa Victoria. Oo.
Sabi nga eh, sabi ko, oh, sabi mo ng ano ko, asawa ko. Ayun naman pala.
Mm. Mm.
<laughs> Makaka-discount daw.
Oy, may ukay-ukay. Mm, ay, mga shorts.
Hmm, tingin ka.
Ano? Ano yan?
Tingin ko.
Yan.
Bagay sa
Oo nga, oh. Mm. Kakaunti na nga yung tindahan.
Hmm?
Kakaunti na.
Pagkakagastusan. Tapos,
Mm. Ito na lang yung kainan. Eh, saan gaganapin ang reunion niya?
Dun sa ano, sa resort, mag, ano kami, magre-resort kami, hindi na sa school.
Ah, ah.
Kasi, <clears throat> yung ano, yung homecoming, may homecoming pala kami ng twenty twenty-six.
Ah. Ah.
So yun, isasabay na. Ang magiging, ano sa April ay reunion.
Shawarma.
Sa Shawarma Village.
Mm, shawarma. Right.
Kain tayo ba?
Ha?
Kain tayo.
Mamaya, doon, doon tayo sa ano. Iikot pa tayo. Pagkatapos dito, iikot pa kami sa ano naman kami, doon sa kabila.
Saan? Plaza?
Oo, sa plaza naman tayo.
Naiihi ako.
Ay, nako. Eh, tanong ko rin kung saan pwede mag ano.
Right, so yun. Uh, lipat naman kami ng ano, ng papasyalan. May mga nagdadatingan pa. Ay, pantao eh.
Saan kita hintayin? Dito na? Or ano na?
Doon na, sakay na tayo.
Sakay na doon?
Mm. Ang dami, dami pong mga nagdadatingan dito. Yung mga <laughs> galing doon sa pupuntahan namin, sila naman yung papunta ngayon dito. So kami naman pupunta doon sa kanila pinanggalingan. Doon kami kakain. Alright, so yun. Sasakay na si Mami. Alright. Pabe.
Doon naman tayo pupunta sa may, ano, mga kabiyahe. Sa may maraming painting naman tayo. At doon naman tayo maghahanap ng pagkain. Para kasi mas masarap kumain doon. Nasa tabi ng kalsada. Mapipil mo talaga yung street food. Oh, hi mo, hi. <laughs> Hi vlog.
Oh, dali, hi! <laughs>
Yeah. Ah. Oh, kakaunti na rin pala eh.
Ha?
Kakaunti na rin yung dito.
Ayun yung kainan.
Oo. Kakaunti na rin pala. Mga kainan, no? Kaya sa plaza tayo. Kaya tayo umikot sa plaza, mga kabiyahe. Kakaunti na rin pala yung makakainan doon eh. Problema kasi lang dito ay ang paparadahan.
Ha?
Paparadahan.
Paradahan.
Oo.
Ito. Maganda talaga sa pila.
Oo. Maliwa, mas maliwanag ang pila, no?
Saya-saya sa pila. Oo.
Maliwanag ang pila.
<laughs> Ito ulit sila.
Ito.
Hi!